Sa bawat sulok ng Pilipinas, may mga punong matagal nang nakatayo, mga saksi sa pagdaan ng panahon. Ngunit alam mo bang may ilang lumang puno na nagtatago ng mga lihim na yaman sa ilalim ng kanilang mga ugat? Ayon sa mga tala at lokal na kwento, may mga pagkakataon na sa ilalim ng mga daang taong gulang na puno, nadidiskubre ang mga baul ng ginto, alahas, at sinaunang barya na pinaniniwalaang itinago pa noong panahon ng mga Kastila o Hapon. Noong nakaraang dekada, may ilang ulat mula sa Visayas at Mindanao na nagsasabing sa gitna ng konstruksyon o paghuhukay, nakakita sila ng mga lumang kahon ng ginto na nakabaon sa ilalim ng mga malalaking puno ng balete at acacia. Paano nga ba nauugnay ang mga puno sa mga kayamanang ito? Ayon sa mga eksperto, madalas gamitin ng mga sundalong Kastila at Hapon ang mga malalaking puno bilang palatandaan kung saan nila inilibing ang kanilang mga kayamanan. Dahil hindi madaling mawala ang puno sa loob ng maraming taon, ito'y nagsisilbing natural marker ng mga tagong yaman. Halimbawa, noong panahon ng Hapon, maraming YamashitaTreasure hunters ang naniniwalang ang ilang century trees ay itinanim o ginamit bilang taguan ng mga ginto't dokumento ng hukbong Hapon bago sila umatras sa digmaan. Hindi lahat ng ganitong kwento ay tungkol sa kayamanan. Ang iba ay paalala ng kasaysayan na sa ilalim ng bawat lumang puno may nakatagong kwento ng ating mga ninuno. Kaya kapag nakakita ka ng century-old tree, tandaan, maaaring hindi lang ito puno, kundi buhay na saksi ng ating nakaraan.